Okay, so update tayo ng sitwasyon sa may Malabon, no? Ito pong sitwasyon natin, no? Ang hipon, grabe ang ganda. Nakita niyo naman guys kung gaano kaganda. 260 lang po yan, ha. Dito po sa may Malabon Fish Market. So today is May 5. Tama ba, kuya? May 5? Yun, May 5. So araw po ng Martes. So yun, no? So nakita niyo naman kung gaano kaganda yung hipon natin. 260, ha. Ano kaya to? 250? Uy, 280. Uy, ibig sabihin kanina 280. Tapos naging 260. Abangan natin yung 250 maya-maya konti. <laughs> Pero hindi, sa tingin ko hindi kasi maganda-maganda tong hipon natin. Ayan guys, so 260 lang po yan. Dito lang po yan sa may Malabon Fish Market. Okay, so guys, update tayo ng sitwasyon sa may Malabon. Ito, may mga tumpukan tayo rito, 50. Ayan, oh. 50 guys, grabe. Nakita niyo naman yung kung gaano karami yan. Ayan, oh. Ito mukhang isang ano eh. Mukhang hindi ka kasi sa kaldero. Grabe, tignan niyo naman kung gaano karami yan, 50, oh. Ayan, oh. Sapsap. Oh. Ayan po. Oh, ayan, oh. Oh, ayan po. Oh. 50, ayan, oh, 50. May mga nakatumpok na doon. At may naka, ayun yung torsilyo. 100. May 50. Ayun, oh. Okay, so dito lang po yan sa may Malabon Fish Market, guys, ha. Update tayo ng oras, ang oras po ay alas 8 ng gabi. Dito po yan sa may tumpukan. Ito, ito, ito. 50 lang, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Oh, lupit, oh. Paksiwin nyo lang to, panalo-panalo na. Ayan, oh. Ayan, ito matindi yung ano, yung sapsap. Oh. Oh. Alright. So, ang ganda nito. Ito, ito, ito. Okay, balikan natin to. Ang ganda, ang kintab, oh. Oh, ayan, oh. Oh, di ba? Hello, tayo.
Sarap yung sabawan.
Okay, so good morning, good morning po, no? Good morning po sa inyong lahat. Shoutout po sa mga kababayan po natin dyan, lalong-lalo na po sa may Malabon Fish Market. At syempre sa mga namimili, no? Sa mga oras po na to, so update tayo ng oras, ang oras po natin ay 8:40 ngayong araw po ng Martes. So ito po yung sitwasyon po natin, no, dito sa ating Malabon Fish Market. So nakita niyo naman guys na hindi siya masyadong matao kasi unang-una mainit na. At pangalawa is araw po ng Martes. Pero may mga pabugso-bugso, no, may mga grupo-grupo na dumadaan naman. Pero syempre, hindi yung katulad nung Sabado, Linggo talaga na talaga naman dabadag sa mga kababayan natin. Anyways, update tayo ng sitwasyon at presyuhan natin sa may Malabon, no? So dito meron tayong nakikitang mga tahong na 30. Ayun, mga tahong na 30 at saka yung mga hipon na 230 at 260. Yan. So, syempre, hindi porket may nakita kayo na ano na namura, okay na. Syempre, dapat nyo rin kilatisin ang inyong pinamimili. Okay, so dito naman guys is mura tayo, mura yung mga ano natin, no? Mura yung mga paninda natin dito. Lalong-lalo na po yung mga tilapia, yung mga hipon, mga tulingan, ayun, no? Pusit. Yan guys, oh.
100, tulingan.
100.
100. O, ayan guys, meron 260 na hipon na yun. Ah, pusit pala. May sapsat na 100. May tulingan na 80. Ayun oh. At meron tayong pusit na, ayun, ang maganda yung hipon dito guys. Oh. Ay, naubos na oh. Naubos na yung 260. May 80 na panahog-panahog, ayun oh. Oh guys, panahog to, ah. Pwede, pwede oh. Then dito guys, meron tayo rito nga 260 na hipon na pangmalakasan. Siyempre hindi mawawala yan kundi kay dahil kay ate na nagtitinda, napakaganda. Ayun oh. Ayun, napakita natin. Ayun na si ate. Then meron din na ano no, na bisugo. Yan. Ayan oh. 60 pesos lang. 60, yan. At meron tayong mga tumpok na 50. Uy, kuya. O, yan oh. Then ito, pusit oh. Ah, hipon pala. 260 guys, oh. Pwede, pwede to. Ganda oh. 260. Yan. Ayun guys, oh, meron tayong tahong na 30, ayun oh. 30 at saka 100 na tilapia rito guys. Ayan oh. So dito guys, may marami tayong mga tumpukan dito like nito. 1 kilo.
Sandaan lang yan, Ito, papakita ko sa inyo kung ano yung isda to.
O, 100 oh. Ayan, sige, sige. Kaya
Asa-asa.
100. Ayan oh. 100, 100 lang guys. Oh.
Ay, Kuya Ed, para sa matumal.
Oy. Ay, araw kasi ng Martes eh. Oo, Martes kasi. O guys, ito. O syempre, laban bawi lang yan, di ba? May time na babawi, may time na lalaban.
At lumaban ang parehas.
Oo, syempre. Importante lang, ano, tuloy-tuloy lang, no? So, yun to, tuloy-tuloy lang ang buhay natin, guys, no? Gaya ng binanggit ni Kuya. So, syempre, may panahon talaga na matumal dito sa may, ano, sa Malabon. So, hindi naman palagi is mag-iisda ang tao, no? Syempre, may time na ano din, na magkakarne din. So, ayun, no? So, oy, Kuya.
Shout out sa vlog mo, pare.
Ayun, kuya.
Mamili na kayo ng aking galunggong, 100 na lang.
Oy, sanda. Ay, grabe, ang ganda, oh. Parang ano to, ah. Parang kakatanggal lang sa banyera.
Ha?
Parang katatanggal lang sa banyera.
Oh, ito pa nga ito.
Ang ganda, oh. Kintab.
100 lang yan, 100 lang.
Ayun, 100, oh. Ayun, so guys, ito, meron tayong itong ano, galunggong. Ganda ng galunggong natin, oh. 100 lang, oh. Ayun, oh. Gano'ng kasariwa yan, oh. Ganda, oh.
Meron.
Oh.
Gagawa sila doon ng bubol.
100, ilang piraso to? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 piraso sa halagang 100 pesos, guys. Ayan, ang ganda, oh. 260 ang pusit natin din na lumahan, 50. Tumpok, oh, 50 lang, oh. Tapos itong, ano to, yellow pin? Yellow pin, oh, 150 lang, oh. Oh. Yellow pin. Yellow pin na maliit. So, pwede niyong ihaw to. Maganda to, ihaw. Ayan, oh.
Yellow pin. Hahatiin lang sa gitna to. Ganda yun, hawakan ni Kuya. Ganda yun, hawakan ni Kuya. Ganda nun. Oh. Ilang piraso yan, Kuya? Sa isang kilo, ilang piraso? Mga tatlo, no?
May apat, may lima.
Ah, oo. Ganda.
140, 280, tsaka 70.
Dito meron 280 ang hipon. Ah, po, hipon tuloy. Pusit pala. Hipon tuloy. Ayan, okay ate, oh. May pusit na 280, may 130 na lumahan na yun, oh. Ayun, so guys, meron tayo dito ano, na tilapia na halagang 70 pesos. Ayan, oh, isang kilo. Ate, 70 ba to, te? 70? Ilagita natin, nakawala yun. Yan, 70. Tagay natin 70 yan. Alright, so dito may 50 kay nanay, itong ano, itong shell. Then dito marami pa rin. Actually, mahaba to guys, no? Medyo nyo yung ano, no? Mahaba tong ano natin. Mahaba tong update tayo ng oras. Naku, laki ng ganda ng tuna, oh. 140 tulingan.
216.
150.
Dos cheese.
Muna.
Alin, tuna doon, 280. O, 200. Sige, boss. Duhay na. Ito. 250 yan eh. 250 kilo. Alin ba dyan?
Ito, ganda, oh. Nagbagong katay. Dito kina kuya, ito may tilapia rito 100. So, ayun oh. So dito meron tayo rito. Actually, kabilaan to na may gulayan dito. Then dito may 70 na tilapia. Ayun oh. 70 at 280. At syempre guys, no, shout out po sa may CAMANAVA Tile Center. Ayun oh. CAMANAVA Tile Center, located po ito sa mga tumpukan din sa mga naghahanap ng mga murang tiles at ng mga ano, laboratory equipment, meron sila sa loob. So ito po CAMANAVA Tile Center guys ha. Ayan, sa mga naghanap ng mga murang tiles. Ayan, 280 kilo kaya. Yun, siyempre may mga mangga tayo dyan. Ayan, oh. Yan, ito tayo. Ito yung ano natin, ito sa mga pinupuntahan ng mga kababayan natin. Eh. Itong tumpukan natin dito. So, siyempre may 320 at meron din tumpukan na 100. Ayan, oh. 280, ay 160 pusit, oh. Ganda, oh. 160 pusit. Ito may mga tumpukan 50-50 lang guys, oh. 50-50. Ayan, oh, 50-50. Magkano kilo kuya? 200. Ay, ito pala. Sorry, may presyo pala tayo. 200. Ganda ng yellow pin natin, oh. Siyempre, di mawawala dyan yung tumpukan natin, 50-50. Ayan, oh. Ayun, ay kay nanay. Ito kay nanay. Ito 50 guys, oh. 50 na.
Hindi, ay waling-waling.
Waling-waling.
Hindi naman sapsap yan ay, no? Ay, iba.
Ibang sapsap, mahapad.
Ah, okay.
Yan, ano yan, waling-waling, makapal.
Eh, baka malaglag. Ayan, 50 guys, oh. Waling-waling.
Oo.
Waling-waling, oh.
Sapsap, manipis yun.
Oo. Mas mataba to, no?
Yan, makapal yan.
Oh, mas makapal.
Malaman yan, na.
Oo nga, no, mas makapal nga, no. Oo nga, no, mas makapal nga. Mas mataba.
Oo.
Mm.
Ang sapsap, manipis.
Pero ang dami nito, may yata isang kilo to. Oh. Yan, oh. Yan, dami pa rin. Update tayo ng oras. Ang oras po ay alas 9 ng umaga. So ito may tumpukan tayo rito guys. Oh. Tumpukan sa daan, oh.
Kwenta, kwenta.
Yan. Yan, oh. Ito may mga taba kasi tayo, 50-50, oh. Oh, 50-50 lang kina nanay. Yan, oh, kay nanay, oh. 50-50 lang guys, oh. Oh, nako po, mapapalaban talaga kayo yung ano dito, mapapalaban talaga yung ano niyo rito, 50 pesos.
50 lang ah.
50 guys, oh. Oh, yan ang dami, oh. 50-50. Uy, ang dami pang bangus, ah. 140 kay ate pa mo na ano, bangus sa pandaing.
Baril mo, baril mo. Baril mo, baril.
Siya tatamaan eh, baliktad eh. Ayun.
Eh, El Niña, La Niña na, La Niña.
Okay, so guys, ito po yung sitwasyon natin, no, sa may Malabon Fish Market natin. So, update tayo ng oras alas 9 ng umaga. Ayun, buti kumalimlim ng konti, no. 9:15, 9:20. 9:20. Ayun, kay kuya. Uy, naubos na.
Marami pa yan?
Ah, marami pa. Pero maganda, oh, no? Oh, ayan, dumadami yung tao. Uy, kaya. Dumadami tao bigla, no?
Oo nga.
Oo. Ayan. Uy, uy. Thank you, kuya. Thank mo na ako. Oh, ayan guys, oh. Dumadami tao.
250. Ay guys, oh, 250 oh. 250. 250. Meron pa ako eh. Oh, 250 oh. Pwede, pwede oh. Pas mo na ako te. Oh, yan, ang dami. 100, 100 oh. Tumana.